Tilapia. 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 Shhh. Tilapia. Tilapia. Ay, tilapia. Uy. Ay, tilapia. Meron pa pala isang pusa dito eh. Tilapia. Ay, ang pogi ah. Ako po, ang pogi ah. Nakatingin pa sa camera oh. Oh. Oh, ito pa isa oh. Nagro-rolling, rolling. Rolling, rolling. Oh. Rolling, rolling. Rolling, rolling, rolling. Oh. Ito pa isa oh. Hmm. Oh, rolling, rolling siya oh. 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 Luna, Luna. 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 Oh, rolling. Sige. Sarap ba? Oh, ang sarap ng upo ni tilapia. Oh. Tilapia. Ah, tilapia, tilapia. Ah, tilapia. Ako po. Ito, rolling, rolling. Oh, busy siya sa kakaikot. Sige lang. Ikot. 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 Ikot, ikot. Naku, nahiga na, oh. Sarap ng higa, oh. Papaaraw sila, eh. Hmm. Hmm. Hmm, di mapakali tong isa, eh. Ang sarap na ng higa ng isa dun, eh. Oh, ano ginagawa mo? Ako po, ang sarap ng higa, oh. Naku po, nakatulog na. Oh, ang sarap ng ano. Sige, ikot. Ikot ng ikot. Pagod ka, no? Hmm. Hmm, iikot ulit. Iikot ulit yan.
Oh, yun, tulog na yung isa. Sarap ng tulog, oh, nakaharap pa sa araw. Kakiyot naman ng mga muning. Ang muning-muning. Oh, ikot ulit. Ikot. Ikot, ikot, ikot. Tilapia. Sarap ng tulog ni tilapia, oh. Walang kagalaw-galaw. Luna. Oh, ako, ako. Umiikot din si tilapia. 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 Shhh. Tilapia. Naku po, oh. Ayun, oh. Naku po, ang sarap ng higa. Komportableng komportable dito sa bubong. Tilapia, tilapia. Tilapia. Luna. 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 Shh, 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 shh. Tilapia. At tilapia. Ang sarap po ng ano, higa nila. Oh, presko kasi dito, nagpapaaraw sila. Oh, ako, sarap naman ng upo ng tilapia. Naku po, ang cute ng tilapia. Oh. Higa na yan. Oh. Cute, cute naman ng tilapia, tilapia. Hmm, babush. Babush, nagpapaaraw sila eh. Bye-bye.